Sec, sa lawak ng Taal Lake and even yung government officials natin are saying na hindi talaga natin alam kung saan exactly dyan. But with the technologies that we have at yung sa tulong ng Japan, possible po kung sakali mang may itinapon sa Taal Lake, kahit ganun kalawak, may makikita po talaga?
Well, kung susuyurin talaga, matagalan. Ganito ang sitwasyon. Kung walang suspected area, ito po yung sequence niyan. Ima-map out po yung ilalim ng lawa. May iba-ibang instrumento, yung sub-bottom profiler. Malalaman naman kung may mga layers o may umbok. Kung may umbok, baka suspect mo, baka nagkaroon ng mga pagpatong ng hindi lang mga abo o baka lumubog na bangka.
Mm.
So, ang mas maganda ngayon, papasadahan mo ng multi-beam echo sounder para i-image yung mga nasa ilalim talaga. Pero ito ay pangmatagalan na susuyurin.
Mm.
Okay.
Ang pinakamabilis, kung may suspected area dyan, pwede mo munang i-survey and then kung may suspected na pwede mong i-dive o di kaya ay kung merong makukuhang remotely operated vehicle or drone na may ilaw and camera, mas madali yon.
Mm. Oo.
Oh, pero yung sinasabi niyo pong pangmatagalan na search ito, gaano katagal po yan bago tayo may makita?
Well, depende po yan kasi una-una, ang dami mong fish cages dyan sa Taal kasi isasakay mo yan sa bangka eh.
Mm.
Mm.
So navigationally, may mga impediment.
Mm. So, kumbaga po, Sec, no, realistically, itong mga divers natin, napakahirap, no, yung sila lang ang sisisid, ano po, nang walang ayuda dito sa mga equipment na ito. Ano, parang ganun po sitwasyon na, Secretary.
Yes. Unless may suspected area na sila.
Na ano, okay.
Unless na may suspected fish cage or fish pen sila.
Okay. Unless po mayroong magkapagsasabi na most likely dito, maaari silang magbakasakali na sumisid, opo, at doon nga magkakaalaman.
Opo.
Pero talagang napakalaking tulong.
Pero maganda talaga, bago mag-dive, meron ng mga survey o di kaya ay yung remotely operated vehicle na titingin muna.
Opo, go ahead.